Nais mo na bang malaman kung bakit may mga araw na pakiramdam mo mabigat, kahit gaano ka man magdasal o maglinis ng iyong bahay? Marahil hindi dumi ang kailangang linisin, kundi ang iyong enerhiya. Sabi ni Baba Vanga, kapag pagod na ang iyong espiritu, aalalahanin ka ng tubig at asin. Paano kung ang lihim sa kapayapaan, swerte, at paggaling ay nasa kusina mo na, naghihintay lang na magamit mo ito sa tamang paraan? Ngayong gabi, bago ka mag-scroll, makinig ng mabuti dahil ang mensaheng ito ay dumating sa iyo sa isang dahilan. Isang simpleng ritual lang ang maaaring magbago ng lahat ng iyong ipinagdarasal. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang tubig at asin ay higit pa sa simpleng gamit sa bahay, sila ay buhay na simbolo ng proteksyon at pagbabagong buhay. Ginagamit ito ng ating mga nakatatanda para linisin ang malas, itaboy ang inggit, at ibalik ang balanse ng kaluluwa. At ngayon, ang propesya ni Baba Vanga ay umaalingawngaw sa parehong katotohanan, tinatawagan ka ng universo na hugasan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo. Kung pakiramdam mo ay balisa, kinakabahan, o napapaligiran ng kakaibang enerhiya kamakailan, ang mensaheng ito ay hindi aksidente, ito ay isang tanda. Sa sandaling haluin mo ang asin at tubig ng may dalisay na layunin, nagsisimula ng gumaling ang iyong espiritu. Nawawala ang bigat, muling nagbubukas ang mga pintuan, at dumadaloy muli ang mga biyaya tulad ng banayad na ulan pagkatapos ng mahabang tagtuyot. Ito ay hindi lamang paglilinis, ito ay muling pagsilang. Emosyonal na pagkatuklas. May mga sandali na gigising ka at mararamdaman mo na parang may di nakikitang bagay na bumabalot sa iyong dibdib. Humihinga ka, pero ang hangin ay mas mabigat kaysa karaniwan. Nagdarasal ka, ngunit tila ang kapayapaan ay napakalayo. Sa mga tahanang Filipino, tinatawag ito ng matatanda na kabigatan ng loob, isang bigat na hindi dulot ng katawan, kundi ng enerhiyang nawalan ng balanse. Napansin mo ba kamakailan na kumikindat ang iyong kandila ng walang dahilan? O minsan, may maliliit na bula sa tubig sa baso kahit hindi ito nahahawakan. Hindi ito basta-basta. Ito ay mga tanda, mga bulong mula sa espiritual na mundo na humihiling ang iyong enerhiya na malinis. Naniniwala si Baba Vanga na kapag tila hindi maayos ang mundo, ito ay dahil labis na nakapasok sa espiritu ang sakit, selos, o tahimik na pagdadalamhati. At iyon mismo ang nangyayari kapag sobra mong ibinibigay ang iyong sarili ng walang pagpapanibago. Sa maraming pamilyang Filipino, ang ating mga lolo at lola ay nagwiwisik ng asin sa mga sulok pagkatapos umalis ang isang tao na umiiyak o galit. Alam nila, kahit walang agham, na sumisipsip ang asin ng mga bagay na hindi nakikita ng mata. Dinadala nito ang di nakikitang bigat na nananatili sa hangin pagkatapos ng pagtatalo, pagkawala, o pagtataksil. At ang tubig.
Ito ang salamin ng kaluluwa. Kapag mabigat o malabo ang pakiramdam nito, ito ay dahil humihiling ang iyong damdamin na linisin. Isipin ang mga nakaraang araw mo. Napagod ka ba kahit wala kang ginawa? Pakiramdam mo ba ay malayo ka sa mga mahal mo, o madali kang inis sa maliliit na bagay? Minsan, ito ay hindi simpleng emosyon, ito ay espiritual na babala. Ginagamit ng universo ang iyong damdamin bilang mensahe. Kapag pagod ang iyong katawan, humihiling ito ng pahinga. Kapag mabigat ang iyong espiritu, humihiling ito ng paglilinis. Ang mensahe ni Baba Vanga tungkol sa asin at tubig ay hindi lamang ritual, ito ay paalala na ikaw ay binubuo ng pareho. Ang katawan ng tao ay may alaala ng karagatan, bawat luha, bawat patak ng pawis, bawat tibok ng puso ay tubig asin na dumadaloy sa iyo. Ibig sabihin, alam na ng iyong katawan kung paano magpagaling, kailangan lang nitong maalala. At marahil, ang mensaheng ito ay dumating sa iyo dahil alam ng universo na handa ka ng maalala. Isipin ang isang malinaw na baso ng tubig sa ilalim ng liwanag ng buwan, tahimik, payapa, dalisay. Ngayon, iwisik ang asin dito. Pakinggan ang banayad na bula habang natutunaw ang mga kristal. Ganito rin ang nangyayari sa iyong espiritu kapag pinili mong pakawalan ang iyong sakit. Bawat butil ng asin ay nagdadala ng kaunting piraso ng kalungkutan, bawat ikot ng tubig ay naglilinis ng hindi na dapat sa iyo. Sa mga lumang tradisyon ng Filipino, pinapahugas ng mga ina ang kamay ng kanilang mga anak sa asin at tubig bago matulog tuwing umuwi sila mula sa lamay o burol. Hindi ito takot, ito ay karunungan. Alam nila na ang enerhiya, tulad ng alikabok, ay tahimik na dumarikit sa mga nagdadala ng lungkot. At ang paglilinis nito ay pagbabalik sa balanse. Kaya kung kamakailan ay hindi ka makatulog ng maayos, kung kakaiba ang iyong mga panaginip o ang iyong puso ay hindi mapakali, huwag itong balewalain. Ito ang paraan ng iyong espiritu na humiling ng pansin. Ang kisap ng iyong kandila, ang biglaang lamig sa silid, ang paulit-ulit na panaginip tungkol sa tubig, ito ay paalala mula sa iyong mga ninuno, anak, linisin mo ang iyong sarili. Huwag hayaang patayin ng ingay ng mundo ang iyong panloob na liwanag. Bawat damdaming dala mo ay nag-iwan ng bakas sa iyong enerhiya. Ang galit ay nagiging init. Ang takot ay nagiging tensyon. Ang kalungkutan ay nagiging bigat. Ngunit kapag nilinis mo, kapag hinalo mo ang asin at tubig na may pananampalataya, lahat ng iyon ay nagsisimulang matunaw. Ang bigat ay nagiging payapa, at ang dating nakablock ay muling dumadaloy. Hindi ito tungkol lamang sa pagtanggal ng negatibidad. Ito ay tungkol sa pag-alala kung sino ka, isang sisidlan ng banal na enerhiya na konektado sa universo. Tulad ng karagatan na hindi nawawala ang ritmo, ang iyong kaluluwa ay hindi tunay na nawawala ang liwanag. Naghihintay lang itong malinis, maibalik at maalala. Kaya ngayong gabi, bago matulog, tingnan ang tubig sa iyong baso. Bulungin ang iyong pangalan. Dahan-dahang hawakan ito at sabihin, handa na akong linisin.
Mararamdaman mo ito, ang banayad na kapayapaan na sumusunod. Hindi ito mahika, ito ay enerhiya na tumutugon sa pananampalataya. Sapagkat sa huli, ang pinakamalaking himala ay hindi matatagpuan sa ritual o propesya. Ito ay matatagpuan sa pananampalataya, ang pananampalataya na ang bawat kaluluwa, gaano man ito napagod, ay laging maaaring magsimula muli. Espiritual na pahayag. May dahilan kung bakit patuloy na umaalingawngaw ang mga pangitain ni Baba Vanga sa bawat henerasyon. Hindi niya kailanman sinabi na siya ay mahiwagang nilalang, kundi isang kaluluwang malalim na konektado sa mga enerhiyang tinatanggihan makita ng iba. Minsan niyang sinabi, ang mundo ay nagbibigay ng mga palatandaan bago ito kumilos. Ganoon din ang kaluluwa. At ngayong gabi, isa sa mga palatandaang iyon ang direktang nangungusap sa iyo. Ang mensahe ay simple ngunit makapangyarihan: maglinis gamit ang asin at tubig. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagtanggal ng masasamang enerhiya, ito ay isang sagradong pagbabalik sa orihinal mong enerhiya. Hindi ka ipinanganak para mabuhay sa bigat. Ipinanganak kang nakaayon sa banal na agos. Alam na alam ito ng mga matatandang Filipino. Napansin mo ba kung paano sila nagtatapon ng asin sa likod ng balikat matapos ang isang mainit na pagtatalo? O bakit nila ipinagpipilitang maligo ng asin pagkatapos galing sa lamay? Hindi ito basta ugali lamang. Ito ay karunungang minana mula sa mga ninuno, aral na umunawa sa lakas ng enerhiya bago pa ito ipaliwanag ng modernong wika. Ang asin, sa kanyang payak na anyo, ay isa sa pinakamatandang tagapangalaga ng espiritu. Sumisipsip ito. Nag-ugat. Naglilinis. Samantalang ang tubig ay alaala ng sansinukob. Nagdadala ito ng damdamin. Nakikinig. Nagbabago. Kapag pinagsama ang dalawa ng may layunin, isang makapangyarihang paggising ang nangyayari. Naniniwala si Baba Vanga na ang asin at tubig ay mga kasangkapang ibinigay sa karaniwang tao upang hindi sila kailanman maging walang depensa. Kapag ang mundo ay masyadong mabigat pasanin, at ang iyong espiritu ay tila hindi na iyo, doon nagiging lifeline ang ritual. Hindi ito tungkol sa pamahiin, ito ay tungkol sa pagbabalik sa ayos ng iyong kaluluwa. Tingnan natin ito ng mas malalim. Sa espiritual na pananaw, ang asin ay kumakatawan sa lupa. Ito ay galing sa dagat, ngunit ito rin ay simbolo ng katotohanan. Hindi kailanman nagsisinungaling ang asin. Matitikman mo ito, mararamdaman, at agad mong makikilala. Kaya sa paniniwalang Filipino, kapag natapon ang asin, ito ay babala, isang tanda na may katotohanang lalabas, o proteksyong kinakailangan. Kayang itaboy ng asin ang inggit, masasamang espiritu, at maging lumang karma kapag ginamit ng may tamang dasal. Ang tubig naman ay higit pa sa inumin o panligo. Ito ay daluyan ng damdamin.
Pinapaandar ng buwan ang mga karagatan gamit ang di nakikitang puwersa, at ang katawan mo, na halos tubig din, ay tumutugon sa parehong paraan. Kapag nakakaramdam ka ng pagkabalisa tuwing kabilugan ng buwan, o nagiging emosyonal kapag umuulan, hindi iyon guni-guni. Iyon ay paggalaw ng iyong panloob na alon. Ngayon, pagsamahin mo ang dalawang ito, katotohanan at damdamin. Asin at tubig. Ang resulta: paglilinis, paggising at paggaling. Ang mga pangitain ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa paghulang ng mga trahedya, kundi sa pagbabalik ng balanse. Nakita niya ang isang hinaharap kung saan malilimutan ng tao ang kanilang mga espiritual na kasangkapan. Kung saan maliligaw sila sa sobrang ingay ng teknolohiya at kalituhan ng mundo. Ngunit yaong mga hindi nakalimot, yaong patuloy na nagsisindi ng kandila, bumubulong ng dasal, at humahaplos ng tubig ng may pananampalataya, sila ang aangat sa gitna ng kaguluhan. At marahil ikaw yon. Marahil naririnig mo ito ngayon dahil tumanggi ang iyong espiritu na makalimot. Sa kabila ng lahat ng sakit, pagkalito, at bigat, may bahagi sa iyo na patuloy na naniniwala. At ang bahaging iyon, iyon mismo ang tinutukoy ni Baba Vanga. Sa mga tradisyong Filipino, ang ganitong uri ng pahiwatig, banal na tanda, ay dumarating sa mga alon ng buhay. Ang kandilang kumikislap sa tahimik na silid. Ang kakaibang bigat bago umulan. Mga panaginip tungkol sa paglangoy o paglubog sa tubig. Ang tagas ng tubig sa bahay na walang dahilan. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga mensahe. Hindi ito para takutin ka, kundi gisingin ka. Sapagkat ang espiritual na kalat ay tulad ng alikabok, hindi mo agad nakikita, ngunit nararamdaman mo. Ginagawa nitong mabagal ang iyong enerhiya, binabara ang iyong swerte, at ginugulo ang iyong kapayapaan. Ang ritual ng asin at tubig ay naglilinis ng alikabok na iyon, sa pisikal man o sa espiritual na antas. At heto pa ang mas makapangyarihan, sinabi ni Baba Vanga na ang tubig ay may alaala, at kapag binulungan mo ito ng may damdamin, ang iyong intensyon ay kumakalat sa iba't ibang dimensyon. Kaya't naniniwala ang ating kultura sa tubig na pinagdasalan. Ang paniniwalang iyon ay hindi pamahiin, ito ay agham ng enerhiya. Kaya ngayong gabi, hindi ka lang basta nanonood ng video. Nakatayo ka sa gilid ng sarili mong paggaling. Ipinapaalala sa iyo ng universo ang mga kasangkapang nasa kamay mo na. Isang kurot ng asin. Isang malinis na baso ng tubig. Isang tinig na handang magsalita ng katotohanan muli sa iyong buhay. Maaaring walang nagturo nito sa iyo noon. O baka nakalimutan mo dahil sa sobrang pagod at ingay ng mundo. Ngunit ngayon, tinatawag ka muli ng universo, marahan, mapagmahal, at may buong kapangyarihan. Dahil ang espiritual na paglilinis ay hindi lang binabago ang iyong enerhiya, binabago nito ang iyong landas. Kapag malinaw ka, dumadaloy ang mga biyaya. Kapag magaan ka, dumadaloy ang kapayapaan. Kapag nakaayon ang iyong espiritu, wala nang makapagpayanig sa iyo. Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi tungkol sa takot.
Ito ay tungkol sa kapangyarihan. At ang bahaging iyon, iyon mismo ang tinutukoy ni Baba Vanga. Sa mga tradisyong Filipino, ang ganitong uri ng pahiwatig, banal na tanda, ay dumarating sa mga alon ng buhay. Ang kandilang kumikislap sa tahimik na silid. Ang kakaibang bigat bago umulan. Mga panaginip tungkol sa paglangoy o paglubog sa tubig. Ang tagas ng tubig sa bahay na walang dahilan. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga mensahe. Hindi ito para takutin ka, kundi gisingin ka. Sapagkat ang espiritual na kalat ay tulad ng alikabok, hindi mo agad nakikita, ngunit nararamdaman mo. Ginagawa nitong mabagal ang iyong enerhiya, binabara ang iyong swerte, at ginugulo ang iyong kapayapaan. Ang ritual ng asin at tubig ay naglilinis ng alikabok na iyon, sa pisikal man o sa espiritual na antas. At heto pa ang mas makapangyarihan, sinabi ni Baba Vanga na ang tubig ay may alaala, at kapag binulungan mo ito ng may damdamin, ang iyong intensyon ay kumakalat sa iba't ibang dimensyon. Kaya't naniniwala ang ating kultura sa tubig na pinagdasalan. Ang paniniwalang iyon ay hindi pamahiin, ito ay agham ng enerhiya. Kaya ngayong gabi, hindi ka lang basta nanonood ng video. Nakatayo ka sa gilid ng sarili mong paggaling. Ipinapaalala sa iyo ng universo ang mga kasangkapang nasa kamay mo na. Isang kurot ng asin. Isang malinis na baso ng tubig. Isang tinig na handang magsalita ng katotohanan muli sa iyong buhay. Maaaring walang nagturo nito sa iyo noon. O baka nakalimutan mo dahil sa sobrang pagod at ingay ng mundo. Ngunit ngayon, tinatawag ka muli ng universo, marahan, mapagmahal, at may buong kapangyarihan. Dahil ang espiritual na paglilinis ay hindi lang binabago ang iyong enerhiya, binabago nito ang iyong landas. Kapag malinaw ka, dumadaloy ang mga biyaya. Kapag magaan ka, dumadaloy ang kapayapaan. Kapag nakaayon ang iyong espiritu, wala nang makapagpayanig sa iyo. Ang propesya ni Baba Vanga ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa kapangyarihan. Nais niyang malaman ng bawat kaluluwang tulad mo na hindi ka kailanman walang kakayahan. Matagal mo nang taglay ang lahat ng kailangan mo, kailangan mo lang itong alalahanin. Kaya habang naghahanda kang matutunan ang mismong ritual sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, huminga ng malalim. Pumikit. Damhin ang tibok ng iyong puso. Sabihin sa iyong espiritu, "Handa na akong luminis. Handa na akong bumalik sa aking sarili." Sapagkat minsan, ang pinakadakilang propesya ay hindi tungkol sa kung ano ang paparating, kundi sa kung ano ang nasa loob mo na naghihintay lamang na magising. Gabay sa pagpapakita at ritual. Ngayong naunawaan na ng iyong kaluluwa ang mensahe, at naramdaman ng iyong espiritu ang katotohanang nasa likod nito, ang huling hakbang ay kumilos. Ang paglilinis ay hindi pamahiin. Ito ay isang pag-uusap sa pagitan mo at ng universo. Sa sandaling isagawa mo ang ritual na ito ng may layunin, nagsisimulang magbago ang enerhiya sa paligid mo.
Maaaring hindi mo ito makita agad, ngunit mararamdaman mo sa iyong tulog, sa iyong tahanan, sa iyong katawan, sa iyong puso. Narito ang ritual ng paglilinis gamit ang asin at tubig na minsan ay binanggit ni Baba Vanga, pinasimple, nakaugat sa espiritualidad ng mga Filipino, at pinapalakas ng iyong paniniwala. Mga kailangan. Isang malinaw na baso o mangkok ng malinis na tubig. Isang kurot ng natural na asin, sea salt o rock salt kung maaari. Isang tahimik na lugar, mas mainam sa kwarto o malapit sa bintana sa gabi. Isang puting kandila, opsyonal, ngunit makapangyarihan. Ang iyong tinig at intensyon. Hakbang sa ritual. Isa, ihanda ang iyong espasyo. Pumili ng tahimik na lugar kung saan walang istorbo. Maupo sa sahig o sa mesa. Sindihan ang iyong puting kandila kung mayroon. Patayin ang ilaw. Huminga ng malalim ng ilang beses. Ang katahimikan ay banal dito. Ibuhos ang tubig. Habang ibinubuhos mo ang tubig sa baso o mangkok, isipin na kasabay nitong umaagos ang lahat ng bigat ng iyong damdamin. Isipin na ito ay salamin, hawak nito ang iyong kasalukuyang enerhiya. Bulongin. Ang tubig na ito ay nagdadala ng aking sakit, takot, at mga harang. Tatlo, idagdag ang asin ng dahan-dahan. Habang iwiniwisik mo ang asin sa tubig, isipin na hinihigop nito ang lahat ng negatibong enerhiya sa paligid mo, inggit, pagod, pagkasawi, at espiritual na pag-atake. Bulongin. Ang asin na ito ay nakaalala kung sino ako. Alam nito kung paano ako protektahan. Ibinabalik ko ang aking liwanag. Panoorin habang natutunaw ang asin. Hayaan mong hipnotisahin ka ng paggalaw nito. Iyan ang enerhiyang nagsisimulang magbago. 4. Sabihin ng malinaw ang iyong pangalan. Banggitin ng malinaw ang buong pangalan mo, pagkatapos ay bulongin. Hindi ako nawawala. Hindi ako wasak. Ako ay banal. Ako ay liwanag. Maaaring maramdaman mo ang emosyon, panginginig, luha, kapayapaan, o init. Iyan ang tugon ng iyong kaluluwa. 5. Ibulong ang iyong intensyon. Sa ibabaw ng baso, sabihin kung ano ang nais mong pakawalan at kung ano ang nais mong tanggapin. Simple lang, mula sa puso. Halimbawa, ibinibitiwan ko ang bigat sa aking tahanan. Tinatanggap ko ang kapayapaan. Ibinibitiwan ko ang inggit, lungkot, at takot. Tinatanggap ko ang kaliwanagan, pag-ibig, at lakas. Habang mas emosyonal ka, mas makapangyarihan ang sandaling ito. Tandaan, ang tubig ay may alaala. 6. Iwanang nakapahinga magdamag.
Ilapag ang baso ng tubig sa tabi ng iyong kama o sa bintanang tinatamaan ng liwanag ng buwan. Hayaan itong magpahinga buong gabi. Kung umuulan, mas mabuti. Sa paniniwala ng mga Filipino, ang ulan ay isa sa pinakabanal na anyo ng paglilinis. 7. Itapon ng may pasasalamat. Kinabukasan, pasalamatan ng tahimik ang tubig at asin. Huwag itong ibuhos sa lababo. Sa halip, itapon ito sa labas, sa lupa kung maaari. Hayaan ang kalikasan na sumipsip ng iyong pinalaya. Habang ibinubuhos, bulongin. Ang hindi na para sa akin, ibinabalik ko sa lupa. Ako ay liwanag. Ako ay malaya. Mga pampalakas ng ritual, opsyonal ngunit makapangyarihan. Puting damit, sumisimbolo ng kadalisayan at pagsuko. Insenso o palo santo, naglilinis ng natitirang enerhiya sa silid. Dasal bago matulog, matapos ang ritual, manalangin sa sarili mong mga salita. Hayaan mong ang iyong kaluluwa ang magsalita. Mga afirmasyon pagkatapos ng ritual. Sabihin ito ng 3 beses bago matulog. Pinoprotektahan ako ng liwanag na lumikha sa akin. Walang masamang enerhiya ang maaaring manatili sa akin. Ang universo ay kumikilos ngayon pabor sa akin. Maaari mong isulat ito at ilagay sa ilalim ng unan. Ayon sa mga matatandang Filipino, ang mga panalangin nakasulat sa ilalim ng unan ay umaakit ng proteksyon ng mga anghel habang natutulog. Ano ang maaaring maramdaman pagkatapos ng ritual? Biglang kaginhawaan o gaan sa dibdib. Mas mahimbing na tulog o makahulugang panaginip. Linaw ng isip o emosyonal na paglabas. Mga tanda ng paglilinis tulad ng malamig na simoy ng hangin, katahimikan, o biglaang sagot sa mga panalangin sa loob ng 3-7 araw. Pakinggan ang iyong katawan. Pakinggan ang iyong kutob. Maaaring banayad sa simula, ngunit ang pagbabago ay magsisimula sa loob bago ito magpakita sa mundo sa paligid mo. Kailan ulitin ang ritual na ito? Pagkatapos ng matinding emosyon o pagtatalo. Kapag pagod o inaatake ang iyong espiritu. Sa kabilugan ng buwan o bago ang mga bagong simula. Pag-uwi mula sa lamay, ospital o sementeryo. Kapag pakiramdam mong nadikitan ka ng inggit, chismis, o negatibong enerhiya. Ito ay higit pa sa tradisyon. Ito ay isang banal na paggunita kung sino ka. Isang kaluluwang hindi nilikhang magdala ng sobrang sakit. Isang espiritong hindi nilikhang papatayin ng dilim. Malinaw ang mga salita ni Baba Vanga. Ang tubig ay nakikinig. Ang asin ay nagpoprotekta. Ngunit ang kaluluwa ang dapat pumili na linisin.
Ngayong gabi, pinili mong iyon. Binulong mo ang iyong katotohanan. Pinalaya mo ang hindi kailanman sa'yo. At ngayon ang enerhiya ay nagsisimula ng magbago. Kung umabot ka rito, may isang bagay sa loob mo na nagbago na. Maaaring hindi pa ito nakikita, ngunit alam ng iyong espiritu, nagsimula na ang paglilinis. Alam mo, ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa asin at tubig. Ito ay tungkol sa paggunita, ang pagbabalik sa karunungan ng ating mga ninuno, sa mga aral ng iyong kaluluwa, at sa katotohanang hindi kailanman tumigil ang uniberso sa paggabay sa iyo. Bawat bulong na sinabi mo sa ibabaw ng tubig, bawat butil ng asin na inihulog mo ng may pananampalataya, bawat hiningang dahan-dahan mong nilanghap sa katahimikan, hindi iyon simpleng mga kilos. Iyon ay mga pahayag. Sinabi mo sa uniberso, "Handa na akong maging malaya." At narinig ka ng uniberso. Sa mga tahanang Filipino, madalas ang mga pinakasimpleng bagay ang may pinakamatinding kapangyarihan: isang mangkok ng tubig sa may pintuan, isang kandilang puti na sinisindihan para sa isang mahal sa buhay, isang dasal na bulong lang ngunit naririnig ng langit. Iyan ang ganda ng ating kultura. Hindi natin kailangang magkaroon ng magagarbong seremonya upang mahipo ang banal, sapat na ang dalisay na layunin na sinasalita mula sa puso. At ngayon, dahil sa sandaling ito, iba na ang iyong enerhiya. Ang bigat na matagal mong pasan, unti-unti nang gumagaan. Ang pagkalito na nagpapasakit ng iyong dibdib, nagsisimula ng luminaw. Ang lungkot na parang ulap sa iyong puso, natutunaw na dahil pinili mong maging liwanag. Hindi nais ni Baba Vanga na katakutan ng mundo ang kanyang mga propesya. Nais niyang magising ito. Nais niyang maunawaan natin na kahit ang pinakamaliit na kilos, gaya ng paghahalo ng asin at tubig, ay maaaring magbukas ng pintuan pabalik sa kapayapaan. Kaya ngayong gabi, sindihan mo muli ang iyong kandila. Tumingin sa iyong refleksyon sa tubig. At ngumiti. Hindi dahil perpekto na ang lahat, kundi dahil naalala mo na kung sino ka. Naalala mo ang iyong kapangyarihan. At walang dilim na makakahipo sa kaluluwang piniling magliwanag. Hindi ka isinumpa. Ibinabalik ka lamang sa tamang landas. Hindi ka nakalimutan. Ginagabayan ka ng malalim. Hindi ka wasak. Binubuo kang muli, mas matatag, mas magaan, at handa para sa susunod. Kung may naramdaman kang pagbabago sa loob mo ngayong gabi, huwag mo itong itago. Ibahagi mo. Ikomento ang iyong zodiac sign, sabihin ng buong tapang: "Nilinis ako. Ako ay liwanag. Ako ay handa." At naway bawat pusong Filipino na nanonood nito, mula sa bawat lalawigan, bawat isla, bawat sulok ng mundo, ay makadama rin ng parehong agos ng kapayapaan, proteksyon, at banal na paggabay na bumabalik ngayon sa kanila. Sapagkat ang liwanag ay bumalik sa iyo. At sa totoo lang, hindi ito kailanman nawala.